Pigeons, hindi lang sila basta ibon. Sila ay mga atleta, kaibigan, at bahagi ng kasaysayan. Ako si Jaime Lim, at welcome sa Pigeon Talk one oh one.
Parang bago to. Parang bago lang to, boss.
Hindi, parang dati.
Ah, wala na, wala na pala, sir.
Ito yung mga import niya.
Anong tawag sa ganitong kulay niya?
Stencil. Ito yung mga may laro ng nine hundred kilometers.
Ayan yung mga bagong dating. Ah, okay. Ang dami puro color din pala, no?
Hindi siya ganun purple.
Pinupulang yun.
Ano yung
Mas marami ako nabili kay Edward. Umabot ng mga top seventeen, five hundred thousand.
Pero may, may hindi po kayo off-color na kinuha rin sa kanya. Kay Edward. May wild type din kayo sa May wild type na kinuha sa kanya.
Puro off color.
Gaganda nga ako.
Ay, yung mga doon, mosaic. Yung mga ganon.
Ano? Almond.
Almond.
Kailan ang
nine hundred kilometers.
Grabe.
Ayun ba yung sa gilid?
Karamihan dito, puro one racing. Off color racing.
nine hundred kilometers,
six to nine hundred. Puro long distance.
Ito, ganda, oh. Pwedeng ilaban sa eleven to.
nine hundred kilometers.
Hindi, kahit sa show to, sir.
Ah, yun,
Ano itong ganda ng pattern, no?
Parang area.
Dami nga.
Ganda ng pattern ng color, sir.
Renan? Miguel, tuloy ka muna, Miguel.
nine hundred
Kapakpak si Renan.
Kapakpak.
Nanonood kami.
Nood po kayo.
Yun yung ano?
Lalo
Yung mga bagong import niya.
Dito po siya. Mga fans po kayo, si Miguel na ano.
Lalo si Romy, ano?
Ano naman yung mga pitik natin, no?
Yun, no? Pang pigeon I D.
Parang pang pigeon I D na. Kahit di mo nalagyan, eh.
Hindi na.
Oh,
Yung iba ginagawa, remove background na lang eh.
oh, remove background.
Hmm. Wala dyan? Wala na.
Ano naman, kahit wala sa show.
Hintayin daw sa karera yan.
Ibibreed yan for For ano.
Pang show ata ito eh.
Di, pang race din.
Ay, oo, pang race.
Ang race, mga may, ta- may ano, may lipad.
May, may lipad daw to, sabi ni sir.
Yun nga. Yun ang ililipad namin sa kan.
Grabe, no?
Oh, lahat.
O L R, yung C S.
A S M. Ah, C S.
Tapos yung...
A S M.
F P R E S M.
Ay, F R ba yan? F R pala.
Meron tayo F
Hindi.
Ah.
P R E S M.
F P R.
Hmm.
Yun ang ililipad.
Kasi doon ako, doon ako nakakakilos eh, doon sa dalawang O L R ng genetics. Tapos ako din ang coach, kaya madali lang mag-O L R.
Hindi, alam ko, magandang pamilya na.
Ito. Dito marami.
Ah,
Sana maayos yung ano,
ay,
Ah, software, software. Naghanap nga din po ako eh.
ngayon si Chief wala yung ano.
Yung sa atin, luma na eh.
Ang hirap kasi mag-encode eh. Ang hirap din mag... Alam ko sa, ano eh, ah, online, meron mga nag-a-up, may nag-a-ano.
Ngayon, nasa province na lahat, eh, sa Mukha. Kaya sasanayin na lahat ng bata. Sir, pang
May unit ka na ba?
Dadalhin ko sa Sunday boss pag may pumunta ng
Sabado, six thirty at
Ngayon kaya, pag tingin mo yun.
Solid yung katawan.
Yung ice.
Oo, mga ice na.
Hmm.
Yung ice, konti pa lang sa atin eh.
Onti pa lang.
Oo.
Ayun.
Meron pang bagong ano eh, may category pang bagong inayos si ano eh, si Sir Edward.
Edward, ano?
Kaya yung ice na binili ko.
Andun sir, sa ilalim.
Yung Andalusia na ano. Yung Andalusia na nanalo.
Anong category?
Ayan, sasalang natin.
Parang na-post doon sa genetics eh.
Nandun nakasalang sa baba.
Parang anim pa yata yun.
Ah, pero wala, wala dito.
Yan.
Anim pa na new category.
Ano to? Pag, pero paano
Asa, asan?
Pero ang hirap i-distinguish eh.
Andito?
Ay, ayun po sir.
Yung klaseng uh,
Ang hirap i-distinguish talaga.
Hindi, hindi. Okay na.
nandun yung ano.
Ano, ano yung dati mo?
Ang kailangan? Kakel?
Yung mga bloodline niya na kay Sir, na kay Boss.
Ha?
May mga pwede na.
Ay, wala.
Makapaglawain. Ayan, mga may lipad lahat yan.
Mm.
Doon, nililipad talaga ni Sir Edward yan.
Okay. Di lang, nagala winner pa.
Kaya, o naglalap winner pa.
<laughs>
Mm.
Yung mga off-color na yan, di ba boss?
Na,
Kay Sir Edward, naglalap winner pa.
Mm.
I'm not sure.
Yung mga ganun.
Ah, ang kuwan ko, long distance. Pero yung, kasi wala siyang pinapakita masyadong uh, placing niya eh.
Ah.
Medyo mabagal. Pero umuwi.
Pwede na yun, ano, umpisa ng mga racing.
Eh, off color dati, basta makauwi. Hirap tayo.
Kaya nga.
Oo. Pwede ma... Si Lexus, boss, saan nasaan?
Ha?
Si Lexus, yung sa E S M, first overall champion, yung puti.
Grayson?
Oo, oh, yung Lexus.
Si Lexus, kasali ko.
Sa loob. Hindi na boss, baklas na yun.
Ah, bagas na.
Nakailan ka?
Tatlo.
Tatlo. Cross mo sa nine.
Night overall.
Ninth overall.
Naka-cross.
Anong, ano yung ninth overall? Anong bloodline?
Yung cross of man, Paloma Pita.
Ah, Crossman.
May, may off color din.
Kung nag-record siya, mataas siya.
Tapos, tapos podcast na tayo.
Anong minsan yan?
Yung sa P O Calcota.
Ah, mamaya.
Ah, ah, Kentucky.
Pagkatapos natin dun.
Ayun, nag nagkuhan yung puti.
Yung puti sa kwan yun, F P R yun. F P R award, yung na late.
Maikli lang, oh.
Yung kapares ni Lexus off color din?
Hindi, blue check.
Ah, blue check na.
Yung night over. Pero naglabas ng grizzle.
Ah, nilabas na ng Lexus.
Isa.
Grabe naman to pag pinost mo to.
Sorry, nakatayo ka agad, gandang tindig, no?
Parang akala mo pang ano, pang show na, champion na agad eh. Show na show.
Konti lang yung edit mo dyan, pagka inano
Yung
Galit, galit na galit sa show eh.
mo, konti lang yung edit mo.
Sharp na sharp yung ano eh, no?
Ah.
Pag gagawin pigeon I D, konti na lang.
Oh, pag ginanto mo yan, oh, i-delete ko yung ano.
Yung pangatlo siguro.
Abo.
Hmm, background.
Iba mo na yung background niyan.
Oo.
Hindi habol ba? Kasi may habol tayo. South.
Hmm.
Oh, di ba? Ang ganda eh, no?
Ayun na yun, oh.
Ilang mapadala sa patay.
Transparent.
Wala na, Pigeon I D na. <laughs>
Check natin mamaya.
Ang lupit eh, no?
Ano, sa annex.
Sa, sa taas tayo, may, may lookout sa taas.
Ayun.
Ito bagong look.
Oo.
Pang ano to eh, tag ng world yan. Dito kasi di siya makabuhay kasi napasok ng daga.
Ah, meron pa rito.
Dito na yung, andito na yung P H D dyan.
Meron pa. Dami dyan
Yung,
Ito daw yung
ko eh.
nung, yung last no, dito namin nalipad.
annex yata eh.
Oo.
Wala pa. Pero ito na din.
Pang bali pangalawang season na ng Kulang.
Ewan kung paano na namamanage si Miguel yan eh. <laughs> Sa dami ng loop eh. <laughs>
Ano
Buti kabisado mo ba ito?
Saan tinatali?
Basta kilala yung kalapati.
Hmm.
Breeder. Uh,
Pwede nga ito sa ano eh, yung patalinuhan.
lalo pa lang pagka nakatikim na, diretso na.
Kilala lahat ng ibon eh.
Pasok ay.
Magaling si Miguel.
Ayan yung anak ni ko, ano, Lexus, oh.
Ah, ito.
Ito tong Grisel.
Anak ni Lexus.
Oh, puti. White Grisel. Pasok ay siya. Hindi ka ata siya tatama ka ata.
Miguel, sino yan?
Yoko, yoko. Yoko.
Miguel?
Pa.
Ano yan?
Mga Y B pala dito.
Pang P H A daw.
Yung anak ni Ice Vegas, finisher ng Calbayog. B B C N. Kakabalik siya.
Hmm.
Lexus.
Kakabalik na mo?
Nung nakaraan. Tagal na rin.
Cross two.
Ah, hindi ko lang kabisado, boss.
Kaya <laughs> hindi ko lang nakita.
Yung puti, di ba yun yung puti?
Ah.
Yung nilalaban na.
Hmm.
Ang bibilis ng ibon sa B B C.
Ayun yun, yung
Summer mo, naglalaro ka rin summer eh.
nilipat pa kami dun sa kabila.
Tinatalo mo yung mga taga Bulacan eh. Kasabay ng ibon nyo, Bulacan. Ako nga, pang ano ko eh, lagi akong pang three hundred eh. Kayo lang sa Manila yung mabilis.
Nag-top ten kami nung nakaraan.
Hmm, top ten.
Number eight.
Moncada. Naglalaro din ako dun eh, hindi lang ako nakikita, layo lagi.
Pandulo naman daw yung sa'yo eh. <laughs> Pagka sa dulo eh.
Nilipat kami sa kan eh. Cluster C kami eh. Nilipat.
Ah, nilipat kayo ng cluster C?
D.
D?
Tapos doon na kami south. First, first south.
Di lagi, lagi, lalo ka, lagi ka champion dun.
Ayaw nga kami ipasali. Ayaw kami pasali sa pulling.
Oo, hindi na kayo papasalihin. <laughs>
Okay lang yun.
Inaayawan na.
Tulin, sabi ko nga eh. Taga, taga Bulacan to mga to.
This is a new loft? Bago lang to, boss?
Sa clear.
Naka one season.
One season na.
One season lang tayo dito.
Last north.
This is for P H A.
P H A.
Okay.
North race, north, ah, uh, lahat north o south.
May south rin.
Si John Alegre, office niya sa kapitbahay ko.
Ah, really?
Oo.
Mm.
Pero umuupa siya doon. Now, yung may-ari doon, senator.
Mm-mm.
Naka-encroach siya sa akin eh.
Mm-mm.
So, gusto ko ayusin na ayusin natin. Dahil bibigay ko na sa anak ko ito, mga properties, tapos may problema.
Mm-mm.
Sabi niya, yeah, gusto ko rin maayos.
Mm-mm.
So, binigyan ko kapalit itong lote doon sa encroachment niya.
Mm-mm.
So, sige, ko na.
Mm-mm.
Pinayagan.
Oh, I see.
Pinayagan. Tatlong buwan lang ano.
Natayo agad.
Ilan, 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 how many capacity of this uh, loft?
Two hours yata ginawa nila. twenty-four by seven.
Dito, two hundred kaya?
Ito, one thirty.
Ah, okay.
Tapos ito, one fifty.
Last, last time, naka one sixty ka eh.
Pigeons, hindi lang sila basta ibon. Sila ay mga atleta, kaibigan, at bahagi ng kasaysayan. Ako si Jaime Lim, at welcome sa Pigeon Talk one oh one.